So, ayan po.
Dapat ito ilagay na. Wala naman table na ano,
Nandito po tayo sa lighthouse. Eh.
Oras yung ano?
Si JP.
Katulad sa ano, katulad sa Saudi.
Yan po yung gwapo. Gwapo po daw yan. Daw, sabi po nila.
Anong table ilagay dyan? Ibang table naman na lang dyan.
Sabi nila. Yan daw, yan po si Papa Eds.
Uy, may lamesa ba doon sa loob? Ito yata, ito, ano natin doon?
10 sila, dapat ganito. May table din ganito doon. Doon sa gilid, balay ng kuya.
Dami na naman problema ni Mara Mara.
Diyan na yata guys.
Kaya hindi ako masyadong pumupunta dito.
Mapapagod.
Si Mara, nahahagas ako.
Ah, wala pa.
Tignan mo.
Mahina. Mahina.
Mara, ganda ng kilay mo.
Wala na. Wala na nga yan. Diyos ko.
Ito na yata yung bisita ni
Ano po yan?
Ay, may
Kuya Bal.
Ito maraming bisita guys.
bisita na daw po sila.
Ano na? Lamisa! Lamisa ba?
Hindi ko pa nga nakaluto. Maluto daw si Ate Ga.
Tapos na.
Lamisa!
Ito may mga bisita si Kuya.
Asa si Kalingap Edu.
Hindi ko na kumain. Tara. Shout out po. Support po natin si JP Alivio Vlog. Bakit? Ano bang?
Guys, pakibantayan nyo nga po itong cellphone ko. Kung anong sinasabi. Dito ka daw. Upo ka daw dito. Ma-CR lang ako.
Guys,
Pakibantayan po to si JP.
Promote yung sarili niyang channel.
Pakibantayan nyo guys po si JP ha. At ma-CR lang po ako.
subscribe po natin guys kung kilala niyo po si JP Alivio Vlog. Galing po yan ng Leyte. Nangangarap din po na lumaki ang kanyang ano para marami pang matulungan. Subscribe niyo po JP Alivio Vlog.
Nangarap ko lumaki ang itlog.
<laughs> Guys, huwag po niyong kalimutan. Unsubscribe Rhoda Official, subscribe JP Alivio.
Ito, upo ka dito.
<laughs> Bakit ang tawa ng tawa ito? Vlog.
Sa'yo.
Kay Rhoda.
Eh, na-promote siya.
Suportahan po natin siya. Sino?
JP Alivio Vlog, kamo.
Si Palibibag, suportahan po natin siya.
<laughs>
Sa ngalan ng Kalingap.
Sabi niya, i-unsubscribe niyo po si Ruth.
Unsubscribe.
Sabi ni Ate Rhoda?
Oo.
Kay Rhoda. <laughs> Guys, sana nakilala niyo po si JP Alivio Vlog, guys. No.
Di-promote ka niya, i-unsubscribe ka daw.
Huwag niyo pong kalimutan, <laughs> guys. <laughs> Tawa ng tawa sa ano. Guys,
Yan, hello guys. Bumalik na po ako. Ano po sinasabi ni JP doon sa ano, sa...
Abangan niyo na lang po yung mga sinasabi ko, guys.
I-unsubscribe.
Oh, ito yung nag-vlog na wala sa ayos, guys. Oh.
Hindi ko po yan i-edit at tuloy-tuloy lang po yan.
Tama yan. Tama yan.
Ipakilala mo yung katabi mo.
Oh, guys, wag mo nang ipakilala at kumain pa, guys. <laughs> Grabe guys, oh. Parang naiihi na ito sa kakatawa guys.
Natatawa.
Mga kalingap. May kumakain dyan, pogi eh, no?
Ano yung kasunod ng pogi ka?
Pogi kami dalawa.
Ay, akala ko kamukha mo.
Ganon yun. Guys, vlog ba ito o live? Ay, salamat sa mga nagpapakulay dito sa premiere natin. Maraming salamat po. Oh, vlog pa lang, may palipad na. Ganon, ganon tayo.
Anong kulay? Tingnan mo daw kung anong kulay.
Kulay pula. Ayan oh, Val Santos Matubang. Subscribe nyo rin po, Val Santos Matubang, guys.
Sino ko upo dun?
Pag makasubscribe na kayo dito, guys, unsubscribe Rhoda Official. <laughs> Kabira.
Vlog ko po to guys. Vlog ko.
Vlog mo lang mo.
Vlog ko po ito. Kaso si JP po talaga yung pinagbantay ko kasi ako ay nag-CR lang muna.
Mawala daw. Bira yan.
Po si Papa Eds kumakain.
Oh.
<laughs> Iba yan si JP.
Sport pala. 5 minutes? Pwede na.
Ang ano, may ads na rin. Ano na?
Hindi, 11 minutes ito 12 to.
May mga bisita po dun si Kuya. Sige lang, te. Kumain na ako.
Wala pang pangalawa.
Si Founder Ann po maaga naligo. Ay, hindi po hindi pala siya naligo.
Hindi ako naligo.
Bawal daw pong basahin yung buhok. Tiis ganda po muna siya. Kaya po pag magpapareband, tiis ganda. Ilang araw? 4 days?
Bukas pa.
Pang ano lang ba?
Ah.
Panghakot ba? Akala nila ano yung pinapanood mo. Hindi nila alam. Lagyan mo ng konting ano.
Daming bisita dun si Kuya guys.
Alis ako mamaya. Ay, grabe, bagsak. Bagsak ang channel. Hindi pa nagawa ang listahan.
Champion pagka po, nandun ako sa taas.
Number 0.
Ayan, nandito pala din siya, oh, excited.
Napasawa na na.
Di ba wala na?
Hello po. Good morning.
Kasi kakakuha lang ko ng
Ay, sorry.
Sumama na yan.
Tiga, ano ulam mo? Sarap na ulam ni Ate Ga. Isda. Kaya ko kang ato.
Ha? Walang ano yun, walang syota si Ido. Ako syota ni Ido.
Ikaw bago?
Unahan, merong yung tubong malaki.
Sino? Sino siya ta?
Ha?
Ikaw?
May syota, magalit daw yung syota ni Ido.
Dagat na yan.
Ay, ignorante ako sa ganito. Si Marky at saka si ano. Oh, ayan oh, si Marky. Hindi yan suplado. Ano lang siya.
Plado ako, Mel. Huwag mo sa akin itutok yan. Huwag mo sa akin itutok yan. Huwag niyo ako tingnan. <laughs>
<laughs> Hello, Ate Rhoda. Oh, hello daw.